At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang magandang pinagpalang araw po sa ating mga ginigiliw, minamahal na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Salamat po sa Diyos, tayo po'y muling binigyan ng pagkakataon na makapakinig at patuloy makapag-aral ng kanyang gintong salita ng buhay. Tayo po muna ay dumulog sa pagkainan ng pananalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, maraming salamat po, Panginoon Diyos, na makapangyarihan sa lahat, sa iyong kabutihan. Pagpalain po ninyo ang iyong salita na maibahagi sa araw na ito. Pagpalain niyo din po ang aming mga minamahal na taga-subaybay at nanonood na nakikinig dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Pagpalain niyo nga po maging ang kanilang mga buhay upang sila po ay makapamuhay ng buhay na matagumpay. Sa iyo ang papuri, alay po namin ang lahat ng pasasalamat. Ikaw lamang po, Diyos naming banal, ang siyang patuloy na maitaas at maluwalhati. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoon Kristo. Amen. Amen. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang tungkol po sa pinamagatan ko pong alisin na po natin ang talukbong na ulap sa ating mga kaisipan. Yun po ang aking ibinigay na pamagat dahil sa aking pong ibabahagi sa inyo. Ito po yung mga kabanata, mga talata na kung saan dapat pong mapaalala lamang po sa bawat isa po sa atin. Maging sa mga namuhay na po, sa mga ating matagal nang naging pinaniwalaan sa ating mga ninuno, no? Sa una po, akala ko okay din po, katulad po ninyo, ngayon marahil at yung iba hindi pa alam, sangguniin po natin ang salita ng Diyos. Tingnan po natin sa ating pag-aaral. Sabi po sa aklat po ng John chapter 3 verse 16, marami po nakakaalam sa atin nito. Ito po yung national anthem, kumbaga, <laughs> ng Bible, ang John 3:16. Alam lang po natin yun, kahit nakapikit tayo, hindi natin basahin.
Alam na po natin na yung for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Ganyan ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan, pinagkaloob niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man sa kanya ay maniwala at manampalataya ay hindi mapahamak. Ano po yung mapapahamak? Yung ating pong mga kaluluwa. Dahil ito po yung aalis eh. Aalis po ito pagdating ng panahon sa ating pagpanaw, pag-edad po natin ng mga 100 taon. <laughs> Hallelujah, praise God. Tayo po ay pumanaw, eh aalis po yon yung pinahiram na buhay ng ating Panginoon. Di ba sabi ng Panginoon sa John chapter 14 verse 6, ako ang daan, ang buhay, at ang katotohanan. Wala makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Maging sa aklat po ng Genesis, binanggit niya po yon na nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok. God created man from the dust, breath into his nostril, and a man became a living soul. Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok, hiningahan sa ilong at nagkaroon ng buhay. Kaya nga po yung hininga ng Diyos, sabi po sa awitin, hiram sa Diyos ang ating buhay. Hiniram lamang po. Darating ang panahon, ito po ay ating isasauli sa nagpahiram. Kaya ang tanong po palagi sa atin, game ka na ba? Yun po ang nais kong ibahagi sa inyo. Kaya sa John 3:16, na gayon na lang ang pag-ibig ng Diyos, binigay niya ang kanyang bugtong na anak upang sino man ang maniniwala. Kailangan sino man maniwala. Kailangan pong maniwala. Kanino? Sa bugtong na anak. Ano, hindi po mapahamak yung kaluluwa. Hindi mapasa impyerno. Yun po sa madaling salita ang nais ay ipahiwatig ng mensaheng ito. Hindi mapahamak ating kaluluwa, kundi magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos sa kalangitan kung tayo po ay maniniwala at mananampalataya sa bugtong na anak. Sino po ba yon? Si Jesus. Sabi po sa 2 Corinthians chapter 4 verse 4, sa New King James Version, again, sabi po, whose minds the God of this age has blinded, who do not believe, lest the light of the gospel of the glory of Christ, who is the image of God, should shine on them. Sabi po sa Tagalog, ang naniniwala, nananampalataya sa anak, ay may buhay na walang hanggan. No? Ibig sabihin po, 2 Corinthians 4:4, no? Hindi sila sumasampalataya. Ano po? Ibig sabihin po, binulag po.
Binulag daw po ng Diyos ng mundong ito ang kaisipan ng mga taong hindi naniniwala at nananampalataya sa Panginoon. Sabi po sa 2 Corinthians 4:4, sabi po, hindi sila sumasampalataya sapagkat ang kanilang isip ay binulag ng Diyos ng kasamaan sa daigdig na ito upang hindi nila makita ang liwanag ng magandang balita tungkol sa kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Paano po natin makikita ang tunay na Diyos? Napakahalaga po. Yung very basic po, yung pong pananampalataya. Kasi pag hindi nga daw po sumasampalataya, eh yun nangyari po, kaya hindi sila nananampalataya, eh binulag daw po ng Diyos. Kumbaga tayo po ay dinisib, dinaya. Parang ano lang yan, na-scam yung ating faith. Na-scam po. <laughs> Kaya hindi tayo naniniwala o karamihan. Basta't alam po natin, nandiyan ang Panginoon, ganun lang. Tapos kung sino-sino pong ating sinasangguni, ayaw po naman ng Diyos ng ganoon. Dahil siya po ay napakasilosong Diyos. Kung kayo po ba may minamahal, at yung minamahal nyo eh, may kausap na iba, halimbawa, eh, tapos hinahawak-hawakan pa ngayon, <laughs> hinihima sa ulo, gano'n. Palagay ko baka maimbierna po <laughs> kayo. Ganon din po ang Diyos. Ayaw niya meron tayong ibang pinananampalatayanan, maging ang ating mga sarili. Ayaw din po ng Diyos na masyado nating binibigyan ng masyadong sentro ang ating sarili dahil siya nga po ay seloso. Nais ng Diyos, siya ang maging sentro ng ating buhay, lalo na po sa buhay pananampalataya. Dahil ang sino man sa kanya ay manampalataya, ay ano po, magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sabi po sa John 3:16. Kaya at sabi pa po sa aklat po, dito po sa John chapter 3 verse 36, sabi po rito, "He who believes in the Son has everlasting life, and he who does not believe the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him." Ang naniniwala daw po sa anak ay may buhay na walang hanggan. Ngunit ang hindi naniniwala sa anak ay hindi makikita ang buhay o walang buhay. Sa halip, mananatili sa kanya ang puot ng Diyos. Alalahanin po natin, oh. Sabi po sa John chapter 3 verse 36, mananatili po ang puot ng Diyos sa atin sa mga hindi naniniwala. Kaya nga po sabi sa awitin, di po ba, pag Pasko, inaawit po natin, oh, hark, ano, yung "Hark the Herald, angels sing, glory to the newborn King, peace on earth, have mercy mild, God and sinners reconciled. Di ba? Muling magpapanumbalik ang Diyos at ang makasalanan. Nagkasundong muli. Nakipagkasundo. Eh hindi po natin kayang abutin ng Diyos. Kaya nangyari, siya ang bumaba. Binigay ang kanyang bugtong na anak upang magkaroon ng kapatawaran sa buong sanlibutan. Hindi tayo mapupunta doon sa dagat-dagatang apoy na kung saan lugar na patutunguhan ng mga taong hindi naniniwala at nananampalataya sa bugtong na anak. Yun po yung sinasabi sa John 3:16. Yun po yung basic na basic po, yung John 3:16. Kailangan pong paniwalaan at panampalataya natin ang bugtong na anak upang hindi tayo mapahamak o ang ating kaluluwa. Sabi din po sa Joshua chapter 1 verse 8 and 9, "This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success." Verse 9 and verse ng Joshua chapter 1, sabi po, "Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Sabi po nito, wag daw, dili-dilihin daw po natin ang aklat na ito. Dili-dilihin daw po natin ang aklat na ito. At huwag mawalay sa ating mga bibig. Dili-dilihin, meditate, magbulay-bulay daw po tayo sa aklat na ito. Ano po, itong salita ng Diyos. Huwag daw pong mahiwalay sa ating mga bibig. Kumbaga sa ating mga pakikipag-usap, lagi pong kinating ibinibigay, ibinabahagi ang salita ng Diyos. Nang sa ganon, mas matupad daw po natin na maging matagumpay tayo sa ating pang-araw-araw na buhay at magkakaroon tayo ng good and success life, no? Sabi po ng Panginoon din sa verse 9, "Have I not commanded you? Be strong and of good courage. Do not be afraid, nor be dismayed, for the Lord your God is with you wherever you go." Di ba sabi ng Panginoon, sinabi ko sa iyo, maging matatag ka. Huwag kang matatakot. Huwag kang matatakot o panghihinaan ng loob sapagkat sasamahan ka ng Diyos o ang Diyos ay kasama mo saan ka man pupunta. Akalain po natin, ang Diyos kasama natin saan man tayo tutungo o dadako kapag ang kanyang salita. Di ba sabi niya sa Book of John, "If my words remain in you, if you remain in me and my words remain in you." Sabi niya ganun. Kung tayo daw po ay nananatili sa Kanya at ang ating salita ay nananatili sa atin, ibig sabihin, ipinapamuhay natin ang Kanyang salita. Hilingin daw po natin ano man ang ating maibigan at ipagkakaloob sa atin ng Panginoon. Kaya wag po natin kalilimutan. Laging paalala ng Diyos, tayo po ay magbasa, Mag-meditate. No? Ibig sabihin po, pagbulay-bulayin po natin ang salita ng Diyos. Ano po ba ang sinasabi? Anong mensahe? Alisin na po natin yung talukbong na ulap na talukbong ng ating mga kaisipan. Ito po yung mga paniniwala na matagal nang nasa ating ipinamuhay, nasa isip natin. Wala pong masama eh. Ang problema nga lang po, pinakikinggan po ba tayo ng Diyos? Ano po ba mas mahalaga? Yung sinabi ng ating mga ninuno o yung sinabi ng Diyos na Diyos din naman ang ating ninuno at Diyos natin yan? Sapagkat ang Diyos po ay hindi nagbabago. Siya ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, at ni Jacob. Siya ang Diyos noon, ngayon, at ang Diyos magpakailanman. Hindi nagbabago kailan paman. Lagi niya tayong sasamahan saan man tayo tutungo o dadako. Tayo'y laging mananagumpay sa piling ng Diyos kapag tayo ay laging nasa piling ng Diyos. Tandaan po natin, mga kapatid, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, muli makapangyarihang Diyos sa lahat, Ama naming buhay na nasa langit, na palaging nakatunghay sa bawat isa sa amin. Salamat po sa mga salita mo na naibahagi sa araw na ito. Pagpalain po niyo ito. Banal na Espiritu, pagkalooban niyo po patuloy ng kapangyarihan ang mga salita mong naihasik. Nawa, ito po ay tumama, tumimo sa matatabang lupa na kung saan ang aming mga puso, upang ito po ay magbunga ng siksik, liglig at umaapong na bunga. Higit sa lahat, maibahagi din po namin sa mga taong wala pa sa iyong kaharian. Maisama po namin sila, mahatid po namin sila sa iyong paanan. At ikaw ang maluwalhati sa bawat aming paghayo, sa lahat ng mga pananagumpay sa aming buhay. Ikaw, Panginoon, ang siyang maitaas, mapapurihan at patuloy naming sasambahin sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo. Sa iyo ang papuri, sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Maraming salamat po. Huwag po tayong patuloy na bibitaw, kundi patuloy tayong sumubaybay dito po sa araw-araw na programa, programa ng araw-araw na pagpapala, nang sa gayon po lumusog ang ating mga kaluluwa. Tayo po ay yumabong, mamunga ng sagana, at tayo po'y patuloy na mananagumpay sa ating pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Naranasan.